Traffic. Hala. Abutin tayo ng gabi dito.
Hindi, dito lang yan. Doon, maluwag yan sa unahan.
Traffic na. Tama sabi ko hapon traffic.
Tapat lang yan na Save More.
Traffic na sa Morong. Morong Rizal. Grabe. Yan, ayan, yan, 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 yan. Tumawid. Dalawang tanod. <laughs> Iglesia Filipiniana. Hindi mo dinadala to pag pumapasok ka?
Hindi.
Ah, yung isa lang. O, delikado. Huwag mo tong dalhin.
Wala kasing parkingan doon maayos.
Oo, baka magasgasan.
Hindi, nasa arawan. Nasa Biladan.
Baka magalit si Bossing.
Nasa Biladan.
Kaya nga. Magagalit si Bossing. Ay, ilog mo. Huwag kang magprenong bigla. Pulis yan. Huwag mo yung banggain. Laka. Nagpo-prosesyon.
Sana wag mag-inom ngayon si Jan. Naglinis ako sa bahay niya.
Bukas ka na umuwi.
Bukas na nga. Wala namang pasok sila bukas eh.
Ayan. Sino? Yung boss nyo?
Oo. Bukas sila, bukas walang pasok yun. Ngayon pumasok pareho yun. Pagdating doon, nagluluto pa. Wala sila. Minsan lang ako makalaboy. Yung iba nga, dalawang araw ang ano, hindi. Ang bilis nito. Urong kaagad tayo.
Malapit na nakakatawid. Sira ko ng tricycle eh.
Kaya nga. Nagbabaka sakali, makalusot. Ayan ang
Ganda dito pag hapon.
Ganda.
Kabila.
Ganda ng palayan, mga gamit. Sa bayan. Ang ganda na ng wow.
Kabila. Kanan.
Ha?
Eh, sa kanan.
Seconds.
Wow, ang ganda naman yan.
Kawawa tayo. Ayun o, mamaya tayo magpaparapit.
Saan?
Video mo, bandang taas.
Ay, oo.
Kaliwa. Oo, doon tayo mapunta.
Ang galing. Saan galing yan?
Doon, sa Sikatan Cafe.
Ayan o. Hindi, ano yan? Yung...
Angola.
Oo.
Hindi, may nagpaparapit dyan mamaya. Video mo.
Ano yan? Yung may camera na tawag doon? Yung big ball. Ang tawag doon?
Bro.
Oo, oh, drone. Sa Pasig may ganyan eh. Ayun. Guys, sa Binangonan na kami. Boundary lang daw. Yung pala, Binangonan na talaga. Ba tayo dada?
Oo.
Hala, patarik yata. Ayan.
Okay lang yan.
Hala, katarik. Tarik, ano? Kaya ba yan?
Eh, mga ano lang, mababa lang yan.
Oo. Tarik yan eh. Ayan guys, matarik ang aming pupuntahan. Pero kaya daw. Kaya daw ng motor. Try natin ha. Abangan nyo guys. Lilipad si Inday. Yan, tarik talaga oh. Yun. Grabe, overlooking talaga to. Ang ganda ng view. Ayan. Paliko-liko ang daan. Tapos matarik. Ganito din ba sa windmill?
Eh, mas maganda doon.
Ah, susunod doon tayo pumunta.
Ganda nito. Tinitingnan pa nung may angkas na babae. Ayan guys, so may siguro to subdivision na to. Gagawin to subdivision sa itsura nito.
Oo.
Subdivision niya. Talaga naman. Iba na talaga ang Rizal. Nade-develop na. Nasa Rizal na ang developer. Oops, Pitalo. Pitalo Street. Pitalyo. JP, ba't mo alam to?
Dinideliveran namin to eh.
Kaya pala.
May customer kami dito.
Putang ina, may tugtog. CPR tayo niyan eh. Ayun, lawak ko. Siguro maganda tong subdivision to. Maniwala ka. Subdivision. Ayan, lawak. 5 minutes. Liit ng daan. Malayo pa.
Lapit na.
Gabihin tayo dito.
Di. Ayan o, Sikatan Cafe.
Oh, welcome. Piyesta pa dito. Ayan, piyesta. Oh. May dekorasyon pa, oh.
Banderitas.
Banderitas. Gaganda ng mga bahay dito.
Ayan, nakita yung paparachute.
Lutong-luto.
Ayan o.
Ayan, nagpa-parachute. Ayan, oh. Nagpa-parachute ang banderitas.
Ayan o.
Parachute. Ayan, guys, nagpa-parachute. Ayan, oh. Naisumbo na. Ayan. Ang galing.
Cafe. Dito ba yun?
Hmm.
Nakakape tayo. <laughs> Sikatan Cafe. Ang ganda. Pwede bang pumasyal lang dyan?
Siguro. Try natin.
Baka may bayad. Ha? Ayan, dito na kami guys sa Sikatan Cafe sa ano to, sa Binangonan. Binangonan Rizal. Ayan guys, napakaganda dito. Kung makikita ninyo to nasa tabing dagat. Ayan. Ayan guys, dito tayo ngayon sa Binangonan Rizal. Ayan, may nagpa-parachute. Ayan guys, oh. Nagpa-parachute, oh. Ayan. Ang galing. Ayan. Sikatan Cafe, dito yan sa Binangonan. Sa mga gustong pumunta, ayan po. At ayan, bumalik yung nagpa-parachute. Ano? Ayan guys, dito tayo sa Binangonan Rizal. Ganda ng lugar na to. Pag gusto nyong pumunta dito, malapit lang. Overlooking pa siya. Sikatan Cafe, Binangonan Rizal. Alik. Ayan guys, dito tayo ngayon sa Sikatan Cafe. Ayan. Napakaganda. Ayan guys. Ayan. Sobrang ganda dito. Ganda ng mga dekorasyon. Yan. Tsaka may lawa. Yan. Sa lawa tayo. Ayan oh.
Ang ganda dito, mahangin. Pakaganda. Ayan, nagpa-parachute dyan. Ang ganda. Ayan guys, nagpa-parachute. Oh. Ayun oh. Ang ganda.
Nicole, Nicole.
Sikatan Cafe. Yan. Ganda. Sisikat na kayo. <laughs>